Ayan, Sabado ngayon, so araw ng paglilinis. Yung mga areas ngayon guys na hindi ko to na lilinis regularly, ginagawa ko na ngayong summer kasi uh, wala akong trabaho, vacation time. So time ko na talagang mag-general cleaning. At saka yung mga, yung mga maliliit na mga task, dito yung mga bata, bakasyon sila, so binibigyan ko sila ng mga little task. At least mafe-feel ng mga bata na meron din silang obligasyon dito sa loob ng bahay. Siyempre, yung mga little goals lang naman yan, yung mga little tasks na kaya nila, appropriate sa kanilang edad. So, ayan, kagaya ni Pierre, siya naglilinis sa mga mabababa na mga salamin. Yan, kasi dito sa bahay guys, maraming mga salamin dito sa bahay. At saka syempre si ate naman, uh, siyang pinapalinis ko sa sink dahil siya, syempre siyang mas nakakatanda. Yung medyo difficult task naman yung sa kanya, o diba? Syempre, ang akin naman ay yung mga heavy tasks, yung mga delicate ones, yung mga difficult ones. Ako naman ang gumagawa niyan kasi syempre ako ang nanay, ako ang mas may malaking obligasyon, di ba? Yung para sa mga bata lang naman yan is uh, yung mga little task lang. Have a good day!